Kung magsusukat tayo ng around 700 km, apektado pa rin itong part ng Visayas at itong Southern Luzon area. So, kaya nga lagi natin pinapaalala, huwag po tayo mag-concentrate na ang maapektuhan lang ay yung nasa sentro, yung mismong track ng bagyo.
Lalong lumalawak ang bagyong Uwan habang palapit ng Philippine Area of Responsibility. Posibleng bukas ng gabi ay maramdaman na ang epekto nito sa ilang bahagi ng bansa, partikular sa Bicol Region.
Yung rainfall maps naman na ito ay base sa current position. Alam naman natin ang forecast. Mas magiging more accurate kapag closer na siya, no? Kaya every time, every 6 hours, we will release this information. At habang magiging malapit, nandyan ang mga radars and other observational sources ng mga observation na feed. Of course, with other forecast tools na ginagamit ng PAGASA.
Ayon kay DOST PAGASA Administrator Dr. Nathaniel Servando, dahil sa pinangangambahan na umabot sa Super Typhoon category si Uwan, posible ito magdulot ng matinding pinsala sa mga dadaanan ng sentro nito.
Generally, yun talaga ang forecast nitong Uwan. Before landfall or upon landfall, ma-sustain ang intensity nito na super typhoon. But of course, kung may mga changes man sa takbo at intensity nitong bagyong Uwan, kami mag-release naman kagad ng information. But right now, ang projection talagang maabot niya ang super typhoon.
Yes, as of this time, sir. Mag-intensify.
Yeah.
Ayon pa sa PAGASA, malawak at maraming ulan na maaaring ibuhos ng bagyong Uwan na maaaring umabot sa 200 hanggang 400 mm sa loob ng 24 na oras.
Ang tendency, yung malakas na ulan noon, bababa din sa kapatagan. And then, kung titingnan natin yung movement nito, medyo may kabilisan. So, ang impact na aasahan natin, storm surge talaga. Dito sa may eastern coast ng northern saka central Luzon, yun po yung paghandaan din natin.
Give emphasis din natin ang bulubunduking bahagi ng Sierra Madre at ng Cordillera Mountain Ranges. Kapag nagkaroon ng malalakas na hangin sa taas, posible po na may mga matumba ng mga punong kahoy at yung mga punong kahoy na ito ay bahagyang magbablock sa mga daluyan ng tubig. So we anticipate possibility rin ng bahagyang pagdami ng debris sa tubig na maaaring makaapekto rin sa pagdaloy ng tubig, as well as kung dadaanan sila ng tubig na may mga debris, yung impact o yung ragasa kasama ng tubig at ng mga debris na ito ay makakadamage sa dadaanan ng tubig.
At dahil sa lawak ng malakas na bagyo, posible ring itaas sa signal number 2 o 3 ang buong Metro Manila. Kaya naman nagpapaalala ang PAGASA lalo na sa mga low-lying area sa National Capital Region na magpatupad ng preemptive evacuation o voluntaryo ng lumikas sa mga pamilyang nakatira sa bahaing lugar. Kaugnay nito, naglabas naman ng memorandum ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA para sa mga mall operator. Nakasaad sa naturang memorandum na simula Sabado ng gabi ay nararapat ng buksan ng mga mall ang kanilang parking space para matiyak na may mapagagarahihan ng sasakyan ang mga nakatira sa mabababang lugar.
Ayon pa sa PAGASA, maihahalintulad nila ang papasok na bagyong Uwan sa Super Typhoon Pepito na nanalasa partikular sa Hilagang Luzon noong November 2024.
Well, medyo fresh pa yung mga nagdaang bagyo last year, no? Bandang October, November, series of strong typhoons. Isa na doon ang Pepito na kung tingnan natin halos may similarity ang track. So I think super typhoon din yon and almost the same areas. So kung ma-recall natin last year, halos ma-i-compare natin yung itong bagyong Uwan to Super Typhoon Pepito last year.
Samantala, nagpaalala rin ng PAGASA na samantalahin na ang pagbiyahe lalo na ng mga magtatawid dagat dahil kapag naglabas na sila ng Storm Surge Advisory ay ipatitigil na ng Philippine Coast Guard ang paglalayag ng mga barko. Dagdag pa ng State Weather Bureau, manatiling nakamonitor sa kanilang official social media accounts at sundin kung ano ang irerekomenda ng mga lokal na pamahalaan kung saan sila residente. Iwasan din na maniwala sa kung ano-anong fake news na nakikita sa social media. Benedict Samson, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.